Ayun guys, dira yung ang bata nga yung ipangita oh. Dira. Naa mi karon sa terrace oh. Ang po kayo makita diha. Dira ang inyong ipangita. Say hello to my vlog.
Hello.
Na maayong hapon.
Maayong hapon.
Nganong wa man ka nag-vlog?
Gilantan ko, guys. <coughs> Ubo ko.
Mm.
<coughs>
Oh, pangita man kanila. Na, sorry guys, so ko vlog kay gilantan ko.
Sorry guys, ako ka vlog kay gilantan ko.
Na guys, gilantan man si Maldita guys. Siya ug ang iyang ate tra, iyang ate gitago magwakwak.
<laughs>
Na. Kada
Nasuko siya guys kay dili taga ang makaon. Niya makaon guys. Sige ta kaon guys ka. Hapon guys.
to kay iyang <laughs> bag niya sulod.
Ang dili ta na na suko ko kay duha ka buok iyang gikaon nga ay sa ato isa ra ato.
Tara.
Ako kaan ni karon uh, gahapon kay
Karon pa ka kanhi kay.
ay na itakigan ko niya. Hey, tugnaw kay magawas. Kakalipong ko mag, mag magtindog ko mabaklay.
Na karon. Karon pa ka kanhi.
Oo.
Say bye-bye na.
Hey, bye-bye.
Na. Na sorry guys kay
Sorry guys, wa ko ka vlog. Bye-bye. Musunod na po atong vlogon guys. Kato na po akong murag namunga naman tayo ito akong maisan guys. Basta guys, makita lang ninyo.
na like and subscribe.
Like and subscribe guys.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.
Pakita ko sa imong batag na.
Bye-bye.